Hello guys, magandang araw guys. Ang ginagawa namin ngayon guys, yung gate. Yan guys, oh. Nililinisan na, ina-align, tsaka nilagyan na ng ano, lalagyan na ng pagitan para sa yero. Tilyan na lang yung exit door. Yan oh. Yan na guys, yung daanan ng tao para pag pumasok sila rito, yan ang daanan niya. Eh guys, mamaya i-update ko lang kayo mamaya guys pag ano na. Update ko sa trabaho guys, yun. Ito guys, nakabitan ko na ng downspout guys. Yan guys, inaanak ko yung dumadaan ngayon guys. Yan na. Yan, may downspout na yan guys. Ano na lang talaga, gate na lang. Bukas pa yung yero i-deliver guys. Naka, pinatupi ko kasi yun guys, kaya ano, hindi madali-dali. Maraming customer kaya schedule.
As in, wala ni isa. As in, walang ano.
Yung gate. Chine-check namin maayos guys para pagsalpak ng yero hindi siya umagtos. Yan. Kaya naka-align na guys. Para pagdating ng yero bukas, ano siya, align na talaga. Yan guys. Mahaba kasi ito eh. Uh, mahirap pag hindi magkatukma guys. Guys, pupunta naman ako sa bindiran guys. Yero kasi yung ano, hindi ko to napabinder, hindi pa sinasimbol to ngayon lang. Oh. Pahabol ko to sa ano, ito na yung sukat niya. Oh. eighty-five point five tsaka sixty-nine yung lapad. Pero ito nakapabinder na kahapon. Ito na lang ipahabol tong sa exit door. Okay guys. Guys, pupunta na naman tayo doon sa bindera ng yero guys. Uh, pabinder na naman tayo. Mamaya guys, pag ano dating doon, i-update ko lang kayo guys. Okay guys, update sa gate guys. Uh, bukas makabitan na ng yero to. Pinuntahan ko kanina yung gate guys, papadeliver na bukas. Para pag na ikabit na yung mga yero, maitayo na namin, matibag na yon dyan guys. Oh. Okay guys, hapon na rin. Salamat sa subscribers, sa mga viewers, mga silent viewers. Salamat sa lahat. Patuloy niyo subaybayan yung vlog ko. Okay guys, bye-bye.